Day one pa lang ng pre-pageant activities ng Miss Universe twenty twenty-four competition. Grabe di talaga nagpakabog ang mga kandidata sa kanilang pasabog. Lahat ay magaganda at palaban, lalong-lalo na ang mga kinatawan ng bansang Pilipinas na si Chelsea Manalo, ang kinatawan ng bansang Thailand, ang kinatawan ng Cambodia at marami pang iba. Sabi pa ng ilang netizens, maganda lahat ng mga kandidata at Miss Universe is Miss Universe. Maraming salamat sa panonood. Para maging updated ka, huwag kalimutang mag-subscribe.